Ang talinghaga tungkol sa tatlong alipin. Sinabi ni Jesus, may isang kilala at mayamang tao na pumunta sa malayong lugar upang tanggapin ang otoridad bilang hari sa kanyang lugar at pagkatapos nito ay babalik siya agad sa kanyang bayan. Bago siya umalis, tinawag niya ang 10 sa mga alipin niya at binigyan sila ng magkakaparehong halaga ng pera. Pagkatapos, sinabi niya sa kanila, "Gawin ninyo itong puhunan sa negosyo hanggang sa bumalik ako." Pero ayaw sa kanya ng mga kababayan niya. Kaya pagkaalis niya, nagpadala sila ng mga kinatawan doon sa pupuntahan niya para sabihin sa kinauukulan na ayaw nila na maghari siya sa kanila. Pero ginawa pa rin siyang hari. Nang makauwi na siya sa bayan niya, ipinatawag niya ang 10 alipin na binigyan niya ng puhunan para malaman kung magkano ang tinubo ng bawat isa. Lumapit sa kanya ang una at sinabi, "Ang perang ibinigay niyo sa akin ay tumubo po ng 10. Sinabi ng hari, "Magaling, mabuti kang alipin, at dahil naging tapat ka sa kakaunting ipinagkatiwala ko sa iyo, pamamahalain kita sa 10 lungsod." Lumapit ang ikalawa at nagsabi, "Ang pera po na ibinigay niyo sa akin ay tumubo ng 5. Sinabi ng hari, "Mamamahala ka sa 5 lungsod." Lumapit ang isa pang alipin at nagsabi, "Ito po ang pera ninyo, binalot ko po sa isang panyo dahil natatakot ako sa inyo. Alam ko kasing mabagsik kayo, kinukuha ninyo ang hindi ninyo pinaghirapan at inaani ninyo ang hindi ninyo itinanim." Sinabi ng hari, "Masamang alipin, hahatulan kita ayon sa sinabi mo. Alam mo palang mabagsik ako na kinukuha ko ang hindi ko